This is it mga KABOLERS. Na-invite po tayo sa TVJ. Yung dating segment nilang bawal judgmental, ano na ngayon? Wag ganun. Ano yun, love?
Wag, bawal din. Bawal din.
Hindi bawal judgmental.
Wag.
Ano? Babala. Wag ganun.
Nakangiti oh. Vlog po. 1, 2, 3. 1, 2, 3.
This is it mga KABOLERS. Na-invite po tayo sa TVJ. Yung dating segment nilang bawal judgmental, ano na ngayon? Wag ganun. Ano yun, love?
Wag, bawal din. Bawal din.
Hindi bawal judgmental.
Wag.
Ano? Babala. Wag ganun. So, yan. Papakilala lang tayo to inspire more people na makakilala sa para bowling team and sa isang sakripisyo na ginagawa ng isang katulad kong PWD athlete.
Malabo.
Yan. Basta mapakita lang natin kung ano yung ginagawa natin and ma-share natin yung story natin sa mga Pilipino.
Laban Pilipinas.
Yan. Mabuhay po kayo mga Pilipino and God bless lang po sa lahat.
See you.
See you later. Another content na naman po kami, pero ngayon medyo special to. Mga pupunta kami sa TVJ, mga legend dyan. So, sobrang excited ako. Sobrang hindi ko talaga ina-expect to na mag-guest dyan. Pero yun lang, be natural lang na love and gawin lang yung ano, kung paano natin mapapa-inspire yung mga ano natin, kababayan natin, yung mga televiewers. Ano, kasama ko ulit si Kuya Dave, oh. Yan. So, sige po. Laters na lang po ulit. Wala pang tulog. <laughs> Wala pang kain. <laughs> Sige po. Ito na po kami sa TV5. Oh, init.
Wala na. Sayang si zombie yun, hindi ko naabutan. Ba-vlog ko lang ang pagpunta sa TV5. Vlog-vlog natin to.
Hinatid kayo ng pinakapoging guard.
Yan, kuya. Ano pangalan mo, kuya?
Danilo.
Kuya Danilo, thank you po ah. Sobrang friendly ng mga taga TV5. Yan. Nakakaba. <laughs>
Waiting area. Hi. Sa PWD din.
Ay, kuya. Ano sport mo, kuya?
Volleyball po.
Ay, volleyball.
Ah, sitting volleyball ba yan? Para sitting volleyball.
Opo, ano po.
Ah, para bowling team po.
National team.
Hmm.
Wala po kayong visa Hong Kong.
Ah, kababalik lang namin sa Singapore nung linggo, pero hindi kasi nag-cater yung China ng volleyball. Wala, kaya wala kaming SEA Games tsaka Asian Games this time. So, hintayin pa kami ng Thailand.
Ano, 2026 po.
2025. Pero buti na lang may mga ano kami, mga bowling tour na galing kami ng Thailand last year, tas Hong Kong nung May, tas ngayon Singapore naman.
Anong hilig mo? Paano yung hilig?
Ah, gusto mo magpalit ng sports?
Baka gusto mo mag-bowling.
<laughs> Oo. Ilan taon ka na, kuya?
26.
Ah, bata pa.
Ano pangalan mo ulit, kuya?
Joshua.
Josh.
Joshua, ayan. Si Patrick ako, ayun, nag-vlog ako. <laughs> Ayan.
Vlogger ka ba?
Ah, vlogger.
Mga follower, malditong vlogger.
Sabihin na magpapalit ng sports, sikat na po yan eh.
Hindi, joke lang yun, hindi yun. Hindi. Joke lang yun. Pero yun, wala yun. Ano lang, kasi ako, track and field ako nung bago lang ako. Kami nila Roger Tapia. 2005 pa lang sa Paralympic, sa para, ano na ako.
Saan ka po sa Pasig din?
Doon kami nagdo-dorm before, pero Las Piñas ako nakatira.
Manager.
Hi ate!
Hi, manager. Hello po.
Welcome to the vlog.
Yes, welcome to the vlog.
So kasi ito si ate, hindi siya nagbo-bowling, di ba?
Charot. Oh.
Pero bumibisita sila, yung mga ka-teammate niya kasi sila Pablo, yung mga para table tennis sa Philippine team. Pumupunta sa Santa Lucia sa training namin. Yan, naglalaro sila, nakaka-strike pa nga yan.
<laughs> Nakachamba.
Nakikitraining.
Nakachamba. Ay, thank you po.
Oo.
May breakfast pala dito.
Kaya sabi ko sa'yo, hindi ko rin alam na hindi naman sa magpapalit ng
Di ba mga, ano ba to, rush biglaan event.
Kaya nga eh. Ay,
sport, pwede ka
<laughs>
grabe.
mag-try ng ibang sport.
Meanwhile.
Mamaya, sasabihin po ninyo, magandang tanghali po, Dabarkads. Ako si Emilio po, na taga. Huwag niyo na po kumpletin yung address na wala nang age, para isipin nila.
So, interviewin na sila. Hi, vlog.
Kabolers!
Ready ka na ba? Kabahan?
Hi vlog, welcome to my guys.
Anong feeling mo? Anong pakiramdam mo ngayon?
Kinakabahan pa rin ako eh, pero kailangan
Relax. Enjoy.
enjoy lang. And laban lang mamaya sa interview.
Ang ganda na outfit niya. Wow. Peng, peng, peng.
So ito daw, ano lang daw to, waiting area. Yung pinaka-studio sa court. Ah, sa baba pala. Ay, ano pong name nila? May vlog po kasi kami eh.
Si Joshua, tsaka si Jerome.
Joshua?
Joshua, tsaka si Jerome.
Joshua? Jerome.
Ano pong sport?
Hi! May vlog kasi si Kuya Patrick nyo.
Patrick.
Eusebio para bowling.
Ah, para bowling. Nakasama po namin yun nung isang event ng ano po kasi sa PSC.
Ah.
Saka po yata dun sa ano, yung sa ano yun? Siya po ay si
Ako po si Patrick Eusebio, Kaboler.
Patrick. Hi daw.
bowler.
Ako po si Kaboler.
Bowler. Kami po triathlon.
Triathlon. Ako po track and field po ako dati bago po ako mag-bowling.
Nasali kayo sa ano? Nasali kayo sa Asian Para Games?
Unfortunately, hindi kinater ng China ang bowling. Pero yung team, meron kami mga para bowling player.
Kami din eh, triathlon.
Nag-Hong Kong na kami tsaka Singapore, kababalik lang namin last week. Tapos next month, Cambodia naman kami. Buti na lang may mga side events po yung team namin, yung ano namin bowling. Sa triathlon pala kayo. Kilala niyo sila Kuya Sixto po ba?
Papanoodin ko rin sa
Si Kuya Sixto, ayan. Kasama ko po sa bowling si Kuya Sixto dati. Ngayon hindi na po.
Na siya, no? Parang hindi na siya
Hindi na po siya active. Nasa Bicol na po yata. Sa Bicol. May triathlon na si Kuya Sixto eh. Kasi ang dami niya sport eh. <laughs>
Oo. Unang-una sa amin siya.
Hindi ko alam kung nag-appear pa sa ano po.
Kaya lang, siyempre, alam mo na yung first blind triathlon.
Opo. Oh, grabe, ang galing.
First blind triathlon.
Ano lang po, pagbigihan nyo lang po yan.
Hindi ko lang alam kung nag-ano siya sa People You May Know ko. Hindi.
Sa future, pwede kayo mag-isip ng ano, pag medyo ano. Pero ang triathlon kasi kahit hanggang tumanda ka eh.
Anong ano mo sa Facebook? May account ka ba?
Ay.
Opo, Patrick Eusebio po sa Facebook.
Tapos may YouTube din po siya.
May ano rin ako,
Inaano niya po lahat ng PWD athletes.
Ah.
Pina-feature namin po.
bagitong vlogger pa lang. <laughs> Late na, late bloomer na mag-vlog. <laughs>
Okay lang yun.
Opo. Ate Jonah.
Sa pahinga pag ako yung nagbibigay.
Kuya. Ano pala siya name?
Gusto ko ako mismo.
Kuya Rick. Kuya Rick.
Pag tinatanong ako ng master namin, Jerome daw, bakit ayaw mo sa piano?
Yan, si Jonah, Kuya Rick. Joshua. Joshua and Jerome.
Sabi ko,
Hello.
pero ko,
Hindi. Nakain ko lang. Tama talaga.
may ano yun,
Lunchtime.
Thank you po, Kuya.
thank you.
Person.
Tatanggalin yung ano.
Pinas na naniniwala sa kasabihan.
Magandang tanghali po, Dabarkads. Ako po si Patrick from Las Piñas. May kasabihan po tayo, time is gold. Time is gold muna po. Mamaya na yun.
Bawal po sa inyo, baka green po muna.
Time is gold. <laughs>
Nakabantay si MTRCB. Bawal tayo sa bastos, religion, at discrimination, at kasabihan na tinuturuan natin ang Pilipino maging tamad. Okay, bawal po siya. So, ayun po, magpapakilala tayo. Ma'am Jonah, patuloy po muna.
Magandang tanghali po, Dabarkads. Ako po si Jonathan Peña from Payakan, Malinao, Albay. I believe in the saying that life is tough, but so you are.
Ay!
Okay. Choices of kilala po.
Magandang hapon, Dabarkads. Magandang tanghali, Dabarkads. Ako si Johnny Santos from Bacoor, Cavite.
Secret. Secret. Secret!
Baka mamaya magkagulo.
Diba? Be inspired and motivated.
Laban, TVJ! Bossing! Tito Sam! Joey! Becky naman! Hindi. Hindi, joke.
Dapat walang travel ano to. May travel sila 2,000. Vlog po!
12 seconds later.
See you on Monday. Kasama pa rin ako, magli-leave ako.
Meanwhile.
Babala, huwag kayong ganon. Okay, ang mga maglalaro ngayon, magkaibigan at parehong podcast hosts mula sa Bulacan.
Thank you, Bossing Boss Joey.
Girls?
Ito na si Legit Dabarkads number 1.
Huwa!
Hi, Dabarkads! Ako po si Patrick Eusebio from Las Piñas City. At naniniwala po ako sa kasabihang alarm clock mo na nga lang may time sa'yo.